Sa oras na eight thirty-two mga kabrigada, makakasama naman ho natin ang uh, Public Information Office ng Palawan Provincial Government Partner.
Mm.
Pag-usapan nga natin ano ba yung mga ginagawa nilang efforts at coordination dito nga sa mga residente nila na nakadetain ngayon sa China dahil sa di umano'y pang-espiya.
Yun, eh, kung maalala natin, Brigada Gabs, uh, yung P I O ng Palawan, yun yung pinakaunang naglabas ng statement na nananawagan na eh, kung pwede wag munang ikalat yung mga impormasyon kasi napakasensitibo ng uh, mga impormasyon.
Mm. Mm.
Eh, kaugnay nga po niyan, mga kabrigada, gusto nating malaman ano pang mga tulong binibigay ng uh, Provincial Government of Palawan doon naman po sa mga, uh, siyempre, mga residente nila na nasa China ngayon dahil nakakaharap, uh, may hinaharap na kaso na espionage sa nasabing bansa, mga kabrigada.
Mm.
Nasa linya nating telepono ang P I O, mga kabrigada, ng Palawan Provincial Government, si Attorney Christian COJAMCO. Attorney Christian, magandang umaga po sa inyo.
Sir Gab, Sir uh, Abner, uh, magandang umaga po at magandang umaga din sa ating mga kababayang Palawenyo at Pilipinong nakikinig.
Aha, unang-una po, uh, Attorney, ano pong update, ano pong ginagawa ng provincial government para naman po matulungan yung uh, kababayan po natin na nakapiit po dyan sa China?
Opo, simula po nung uh, lumabas yung uh, balita sa China uh, doon sa uh, mga kababayan nga naming nakakulong uh, doon sa bansang China, kami nakipag-ugnayan kaagad sa Department of Foreign Affairs para mabigyan kami ng update.
Mm.
Although nakaraang taon pa, uh, nakikipag-ugnayan na kami sa Department of Foreign Affairs.
Mm.
So humingi tayo ng update uh, nung isang araw at uh, nabanggit niya sa atin na magkakaroon na ng uh, pagdinig doon sa mga kaso ng uh, tatlong Palawenyong nakakulong doon sa China.
Mm.
Aha.
Opo. Eh sabi ho ninyo, last year pa ho tayo nagipag-coordinate. Ibig sabihin ho ba nito, last year pa ho sila nahuli? Kasi kung di ako nagkakamali, uh, March thirteen or March twelve, ito una na balita dyan ho sa inyo, dyan ho sa Palawan.
Opo, uh, yung tatlo po kasi uh, hindi naman sila sabay-sabay na nahuli
Mm.
Mm.
uh, sa bansang China. Uh, yung una pong uh, pagkakataon na may isa tayong kababayan doon na nahuli, isa sa mga tatlo ay nakaraang taon pa.
Mm.
Ah.
Uh, ayun po ay hindi muna natin isinapubliko dahil uh, sensitibo nga at ayaw natin na maapektuhan at uh, kumbaga uh, yung, may mga estudyante pa kasi tayong uh, nag-aaral doon upang uh, kumbaga hindi makaapekto sa kanilang pag-aaral itong mga uh, ganitong kaso, uh, Sir Gab, Sir Abner.
Mm.
Opo. Di ba itong uh, ilan po dito sa students na ito, uh, pinadala ho sila sa pamamagitan ng partnership natin sa Hainan, di ba?
Mm.
Na mga scholars po sila. Ibig sabihin ho ba, maliban po dun sa dalawa, mula dun sa tatlo na arrested, eh marami pa ho tayong mga scholars na pasok po dito sa partnership at nandyan pa ho sa Hainan sa ngayon.
Opo, uh, Sir Gab, Sir Abner, meron pa tayong mga ongoing students na nag-aaral doon sa bansang China at uh, ginagawa na din natin na ito yung ating komunikasyon sa kanila.
Oo.
Uh, nagtanong tayo kung sino yung mga gustong uh, umuwi dito sa uh, Pilipinas para uh, pansamantala munang itigil yung kanilang pag-aaral.
Mm.
Mm.
So may may mga ganong ugnayan tayo. Ngunit itong tatlong uh, naka, uh, kasalukuyang nakakulong ngayon sa bansang China, uh, gusto nating linawin, sila ay bumalik doon sa China uh, upang magtrabaho bilang ating mga bagong bayani, bilang
Mm.
Ah.
mga O F W.
Mm.
Uh, sila ay mga uh, nakapagtapos na ng pag-aaral uh, sa China noong mga taong twenty twenty-two pa, Sir Gab, Sir Abner.
Okay, initially po, Attorney Christian, uh, noong March twelve, doon po sa statement na inilabas ninyo, eh, dalawa lang po yung nabanggit po ninyo na taga Palawan. So, ano bang uh, explanation nun? Nauna yung isa na naaresto, kaya yung binanggit ninyo sa statement ninyo is dalawa noong March twelve.
Tama po, dahil ang, uh, ang kumpirmado pa lang po natin na nakapiit doon sa bansang China noong inilabas yung uh, ating official statement ay dalawa. Ito pong pinakahuli ay uh, uh, nitong uh, kalagitnaan ng buwan ng Marso lamang kinumpirma sa atin ng Department of Foreign Affairs at ng uh, Office of the Consul General.
Mm. Aha. Eh, uh, nabanggit po ninyo, scholars po itong tatlo, tapos bumalik ng China para magtrabaho bilang mga migrant workers. Ano pong nature ng trabaho nila, Attorney, ba't ngayon lumalabas at inaakusahan sila na naniniktik doon sa China at uh, sila ay mga espiya ng gobyerno?
Opo, ang, ang uh, sa pakipag-ugnayan natin sa pamilya, ang kanilang uh, trabaho na in-applyan ay mga factory workers. Ano?
Mm.
Mm.
Although yung isa po sa mga estudyante ay uh, nagtuturo ng uh, English language doon sa uh, isang universidad din sa China.
Mm. Okay. Sa ngayon po ba yung mga kamag-anak na mga Palawenyo na yan na Attorney, walang contact doon sa kanilang mga kamag-anak na nakapiit ngayon sa China? Walang communication?
Mhm.
Opo, wala pong direktang komunikasyon yung uh, mga kamag-anak na naiwan dito sa Palawan doon sa kanilang mga uh, sa ating mga kababayang nakakulong sa China.
Oo.
Mm.
Mhm.
Yan po yung ginagawa natin ng paraan ngayon sa tulong ng Department of Foreign Affairs. So tayo ay uh, sumulat kahapon sa Department of Foreign Affairs
Mm.
Mm.
na tulungan tayong hilingin sa uh, bansang China na payagang makabisita yung mga pamilyang naandito sa Palawan
Mm.
Mm.
at yung provincial government once na magbigay ng go signal yung uh, Department of Foreign Affairs na pinayagan na tayong bumisita doon, ay uh, uh, aasikasuhin natin yung
Mhm. Mm.
Mm.
agarang pagpunta ng mga kapamilya doon sa China upang
Ayun.
Ah.
mabisita yung kanilang mga kamag-anak.
Pero may impormasyon na po ba, Attorney, kung itong mga tatlo na ito eh, nabigyan na po ng abogado para tumulong sa kanila doon sa pagharap sa mga akusasyon?
Opo, uh, kahapon po kinumpirma din ng Department of Foreign Affairs na uh, magkakaroon na nga ng pagdinig doon sa mga kasong isinampa sa kanila at binigyan na rin sila ng abogado upang uh, tulungan silang depensahan yung kanilang kaso sa mga pagdinig.
Mm.
Mm. Ang hindi lang po malinaw, eh, ano nangyari doon sa kumakalat na video, attorney, na uh, parang ina-admit ng uh, isa sa kanila na sila ay mga uh, itong mga personnel at sila ay nagtatrabaho sa isang intelligence network ng gobyerno ng Pilipinas. Hindi po malinaw kung ano, paano nangyari ito.
Opo, uh, isa po yan sa mga hiniling natin ng uh, kalinawan sa Department of Foreign Affairs. Uh, ngunit ang kanilang naging sagot ay, uh, uh, kumbaga, uh, ang uh, pamahalaang panlalawigan ng Palawan ay hindi dapat muna magbigay ng komento
Mm.
Okay.
doon sa mga lumabas na video dahil maaaring ito ay makaapekto doon sa
Mm-hmm.
Mm.
magiging uh, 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 argumento at depensa ng ating
Mm-hmm.
Mm.
mga kababayan na nakapiit sa China.
Mm-hmm. Ayun. So, nakausap naman pala natin yung mga magulang at if ever man napayagan ng D F A na paliparan, eh, uh, tutulong naman ho ano, ha, ang Palawan Provincial Government.
Mm.
Pero, attorney, balikan ko lang ulit yung ano, mga students. May number ho ba tayo kung ilan pa ho yung students sa ngayon na nandyan pa po sa Hainan at uh, if ever man, meron na ba mga, kumbaga ba, nagpadala ng uh, uh, feelers na uwi na lang kami, uh, patulong po kami na umuwi ho kami.
Mm.
May numbers ho ba tayo dito, Attorney COJAMCO?
Opo, meron po tayong naiiwan na eighteen uh, ongoing students doon sa Hainan University.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, meron naman po tayong uh, stable na communication sa kanila.
Mm.
Okay.
Meron tayong uh, mga group uh, chats uh, doon sa mga estudyante.
Mm-hmm.
At uh, tama po kayo, uh, isa na sa mga inaasikaso natin ngayon, yung mga estudyante na uh, nagpahayag ng kagustuhan na makauwi dito sa Pilipinas
Mm.
Mm-hmm.
ay uh, agad-agaran nating uh, inaasikaso yung kanilang pag-uwi.
Oh. Pero ang problema doon, attorney, baka may ano, may kontrata, may memorandum of agreement na pinirmahan na hindi pwedeng i-terminate uh, kapag ka hindi pa tapos yung scholarship program.
Okay. Mm. Program. May ganun ba?
May ganun po ba?
Opo, wala naman pong uh, ganun na uh, kumbaga kasama, hindi kasama yun sa sa naging uh, memorandum of agreement natin sa Hainan University.
Oo.
And in fact, uh, mag-a-apply lamang yung ating mga estudyante ng leave of absence doon sa kanilang universidad.
Oo.
Hindi naman talaga ititigil uh, permanently, pansamantala
Mm.
Oo.
lamang, uh, Sir Gab, Sir Abner.
Okay.
Okay, sige.
Sige. Eh, with that, uh, Attorney COJAMCO, ha, patuloy ho kami makiki-update ho sa inyo at sana nga, eh, kumbaga ba, ma-resolve na natin ito at uh, matulungan natin yung ating mga kababayan Palawenyo ho dyan. Maraming salamat po at mabuhay po kayo, Attorney.
Maraming salamat, Sir Gab, Sir Abner. Magandang umaga muli.
Thank you po.
Thank you po.
Isyung panglipunan, pinupuri, pinupuna para.
Ang bahaging ito ay hatid sa atin ng Standout E S four Capsule. Simulang tuparin ang pangarap ng iyong anak. And Stunting Now!